Nagpaplano ka kumuha ng mga gym equipment pero hindi mo alam saan ka bibili. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So nagpaplano ka na magtayo ng gym business mo, pero nag-iisip ka kung saang fabricator o supplier ka kukuha ng gym equipment. Pwede kasing ang gusto mong equipment is imported, pwedeng locally fabricated. Saan ka nga ba kukuha? So ngayon, wala, wala, wala ka na pagpipilian halos kasi meron na kami pareho nun. So nagsusupply na rin tayo ng imported na gym equipment at syempre, kilala naman tayo sa paggawa ng mga locally fabricated na gym equipment. Ito kasi kagandahan nun. So marami naman na nag, ano, marami na nag-i-import uh, ng mga gym equipment. So ang kaibahan na lang talaga ni Gym Depot kasi is, ngayon, uh, bukod sa gumagawa tayo ng locally fabricated na equipment, so nag-i-import na rin tayo. Ang kagandahan kasi niya, just in case lang na magtatayo kayo ng uh, gym business nyo, pati yung pagpapatakbo o papaano kayo magpapatakbo ng gym business nyo, matutulungan namin kayo. Kasi nakita nyo ito sa likod, walang pinagkaiba rin naman to sa high-end na gym equipment, na, na gym business. Kasi magkano yung charge namin dito? Nasa one thousand five hundred pesos. So more or less, mga nan, ganun yung range ng ano eh, ng mga high-end na gym. So ituturo ko sa inyo kung papaano pinatatakbo yung ganitong klaseng gym business. So makikita nyo sa, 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 sa likod ko, meron tayong mga imported na gym equipment at meron din tayong mga locally fabricated. Ang kagandahan kasi nito, kung yung market mo or yung mga clients mo or yung preference mo, gusto mo talaga ng imported, makakapag-supply na kami sa inyo. Actually, uh, itong imported na gym equipment ito is tie up between sa amin at saka ni StrongFit, isa sa pinakamalaking uh, gym equipment uh, importer dito sa Pilipinas. So, yung mga supply ng mga gym equipment na imported, sa kanila yung manggagaling. Pero ito yung kagandahan nito. Kasi dito, pagka kay StrongFit ka kumuha, pwede ka namin tulungan pa rin kung paano mo patatakbuhin yung, yung import, ay, yung high-end na gym business mo. Pero wait, there's more. Kasi ganito yun eh. Kung ako ang tatanungin mo, mamimili ka sa dalawa, ano ba mas maganda? Yung imported or yung locally fabricated? May kanya-kanyang pros and cons yan eh, di ba? Pero ito, para doon tayo sa gitna magkita. Nakita niyo sa likod ko, ang Gym Republic sa Lipa City kasi, uh, combination to ngayon ng imported at saka ng locally fabricated. P- pwede naman yun eh, di ba? So ang kagandahan kasi nito, kung yung mga tao na ang preference is mga imported, meron tayo niyan. So high-end, meron tayo niyan. Pero yung basic, kagaya ng mga bench press, kagaya ng mga power cage, kagaya ng mga iba pang mga gamit na pwede naman at mukhang kamukha at parehong-pareho ng function ng mga imported, pwede yun naman yung mga uh, gagayahin natin at gagawin natin yung mga locally fabricated. Maganda kasi nito, honestly, pagka uh, buong imported na gym equipment ka, apakataas talaga ng kapital mo. So ang tanong doon, gaano mo kabilis mababawi yung puhunan mo? Pero pagdating naman sa locally fabricated, ang maganda dyan, maliit lang yung kapital mo. Pero ang bilis ngayon nung return on investment, mas mabilis siyang bawiin, lalo na kung may sistema ka. Uh, Again, case-to-case basis yan kasi pwedeng uh, locally fabricated ka pero ang tagal mo maka-R O I. So kailangan may sistema ka, which is, yun yung sistema na sinasabi ko. Yung sistema na yon, yun yung pwede natin ituro doon sa mga ano, doon sa mga uh, magtatayo ng high-end gym. Alam mo ba kung ano yung ano, kung ano yung uh, pinaka-importante kung may high-end gym ka, kailangan mo ng door access management system. Yun yung meron kami. Kasi bakit? Kasi ang taas ng ano mo, ng kapital mo, tapos hindi mo nakokontrol yung tao. What if, mabuti sana kung lagi ka nagbabantay dito, na mo-monitor mo sa, ng twenty-four seven yung mga uh, gym, gym mo. Papaano kung wala kang time? Di ba? Papaano kung namuhunan ka lang? Papaano kung nag-invest ka lang? Hahayaan mo lang yung uh, katiwala mo ang magpapatakbo ng gym business. So, may room for ano doon, uh, fraud pagka gano'n na nangyari. So, ang unang-una mo talagang kailangan magkaroon is door access management system kung meron kang high-end gym. So yan, yan yung meron kami. Pwedeng-pwede namin isupply sa inyo yan. So kung interesado kayo doon sa door access management system namin, yun yung ginagamit namin sa, sa, Repub- sa Gym Republic, Tarlac at saka sa Lipa. Kagandahan kasi nito, lahat ng mga papasok, meron ng card. So hindi ka makakapasok, hindi bubukas yung, yung pintuan na yon pag hindi mo tinap yung card na yon. At yung card na yon, kailangan valid siya. So kung valid siya na isang buwan, isang taon, yun yung nakalagay doon. Pero aside from that, kinikater din natin yung ano eh, yung mga per session. Yun yung kagandahan, yun yung ituturo ko sa inyo. Pero sa ibang <laughs> story na yan, pwede ka kasing high-end gym na may per session. Kasi pansinin mo yung mga high-end gym na yan, wala silang per session. Doon sila naka-rely sa monthly at saka doon sa isang taon. Actually, lahat sila isang taon na isang taon ng bentahan eh. Pero sa totoo lang, malaki ang kita doon sa daily bucket. Kasi imagine mo, hindi naman lahat ng tao makakapag-workout ng three to four times a week. So kung di ka makakapag-workout three to four times a week or pataas, lugi ka doon. Paano kung once a week lang ako mag-gym, twice a week lang? Lugi ako doon, magma-monthly ako, tapos isang taon pa yung babayaran ko, ganun lang yung session, ganun lang yung, yung, yung bubuhat, yung maibubuhat ko, di ba? Pero to, may solusyon tayo. Ang solusyon natin dyan ngayon, yung card natin, pwedeng loadan yun. So ngayon, instead of magbabayad ako one five per month, pwede ako magbayad one thousand five hundred. Tapos one hundred fifty yung, yung per session namin dito. Kada papasok siya, itatap niya lang yun. So load siya na load ng one five hanggang maubos yun. Parang preloaded. Para kang ano, uh, yung mga R F I D, maglo-load ka, kada daan mo doon, saka pala magbabawas. Ganun yun dito. So yun yung sinasabi ko na pwede natin ma-share doon sa mga uh, nagpaplano na magtayo ng high-end gym. Kasi again, kalimitan sa mga nag-i-import is importer lang talaga. So, bihira sa kanila ang may experience sa pagpapatakbo ng gym business. So, ano yung support na makukuha mo pagka doon sa mga importer kakukuha ng gamit, di ba? So, ang kaya lang i-deliver, yun, kagaya namin, kaya natin mag-deliver na quality gym equipment. Given na yun, imported yun eh. Pero after that, papaano yun? Matutulungan ka ba kung papaano patakbuhin yung gym business mo? At kung matutulungan ka nila, gaano kalaki yung experience nila para maituro? Di ba? Alin ba yung experience nila? Yung pag-i-import or yung pagkakaroon ng gym business? So by the way, itong uh, nasa background natin is yung Gym Republic Lipa City. So ito, pangatlong branch na natin to. So meron tayo sa Cavite, meron tayo sa Tarlac, at ito nga sa Lipa, yung pinakabago natin. So lahat siya warehouse gym. So ito, ito naman, ang concept nito, ito yung sasabi ko, yung parang uh, combination ng imported at saka ng local. Kasi sabi ko nga, pwede naman to eh. Mas mabilis yung return of investment ko to kaysa purong imported lang ako. Tapos sa maganda nito, aesthetically, maganda rin tignan yung imported talaga, di ba? Pero yung ibang mga functions, kagaya ng mga power cage, uh, bench press, squat rack, rigs, at, is, at iba pa, pwede naman natin i-fabricate yun, di ba? So yun, mas liliit yung kailangan nating capital doon. Mas mabilis ngayon na babalik yung capital na inilabas mo. So again, lagi kong perfect example ko. May dalawang tao na pupunta sa gym. Yung isang tao, nag-research sa Google. Yung isang tao, magpapaturo sa fitness coach. So sabay sila nag-gym. So sa tingin nyo, ano yung most probab ay, ano yung probability, sino yung mas mag-i-improve? Prove, yung nag, uh, nag, nag-research sa Google o yung nagpaturo sa coach? Most of you, ang sasagutin yung nagpaturo sa coach. Bakit? Kasi may nag-guide eh. May nagtuturo. So yung coach is either natuto sa experience yun or nag-aral yun. Di ba? Unlike yung sa nag- nag-Google lang, bahala na. Kasi hindi naman perfect science yan. Meron niyang binabagayan. Di ba? So ngayon, ganun din yung sa gym business. Sa gym business, sa tingin mo, sino yung mas may probability na asenso? Yung pumasok sa gym business na feel niya na okay lang, ah, napag-aralan ko naman to, napanood ko si Sir R P sa YouTube. So sa Facebook, napanood ko naman to, gagayahin ko na lang. Or yung mismo nag, ah, kumbaga, inaalalayan ka, may nagko-coach sa'yo, si Sir R P mismo ang nag-guide sa'yo pa paano patatakbuhin yung gym business. Doon sa dalawa na yon, sa tingin mo, sino yung may probability na mas uh, magiging successful, di ba? So yun yung pinakamalaking advantage pag sa Gym Depot kayo kumuha. So I hope uh, uh, kung nagde-decide kayo kung anong kukunin nyo, uh, bra- uh, imported na high-end or locally fabricated, siguro wala na kayong pagpipilian. P M lang kayo, sigurado ako matutulungan ko kayo. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot.